Mga kababayan, biglang uminit ang usaping pagpapalit ng konstitusyon ngayon. Ang 1987 Constitution ay ano ba ang diferensya noon at bakit papalitan? Tungkol ba yan sa, sabi ng karamihan ay tungkol sa economic provision na 60-40 ownership ng mga foreign investors. O yung palagay ko ay yun kayang provision na nagbabawal ng nuclear energy sa ating bansa. Kasi sa ngayon, hindi kaya dahilan hindi tayo makapagpatayo ng nuclear plant dahil may provision dyan sa constitution na nagbabawal o hindi tayo pwedeng maggamit ng mga papaano na lang ang ating defense. Yung bansa natin ay gumagamit ng mga missile, ay anong panglaban natin dyan? Eh, ang alam ko, ang panlaban dyan ay nuclear energy na kailangan may mga patriots na mag-i-intercept. Oh. At ang alam ko, si Presidente Marcos nang pumunta sa US ay nakipagkasundo na doon na i-develop ang ating nuclear energy. Iyon kaya ang dahilan para baguhin ang konstitusyon. E paano papasok ang mga barko ng mga allied forces natin dito kung bawal ang nuclear? Ay karamihan ng mga barko ay nuclear powered. Oh. Yun kaya ang dahilan kung bakit ngayon parang ura-uradang gusto nang baguhin. Pero sa umpisa pa lang ay kung totoo yung may namimili ng vote at ng signature doon, eh, parang sapi, ano yun, parang binibili, hindi ano eh, parang hindi magandang umpisa. Pero kung yung mga provision na yan, eh, kasi yung pagbabawal sa nuclear energy, eh parang ano yun eh, technology yan eh. Talagang <laughs> may mapag-iiwanan talaga tayo ng bansa kung hindi tayo, kung walang nuclear free Philippines. Pag-iiwanan talaga tayo sa kaunlaran ng ibang bansa. Hanggang dito na lamang po. Maraming salamat.